Good day mga kamukha! Welcome back again dito sa aking channel K D thirty-five Vlog, and for today's video ay tara at samahan nyo akong iparehistro itong motor natin. Pero actually itong motor ko ay sa February pa siya mairehistro. Ayan, yung kanyang ending plate number ay two, ibig sabihin February pa. Pero ngayong January ay ipaparehistro na natin para iwas penalty at baka mabisi pa tayo sa uh, February. Ang kailangan lang natin dalhin ay itong Uh, O R at saka C R. Ayan. Pwedeng Xerox o kaya original, pero mas maganda i-Xerox nyo bago nyo iparis, uh, bago nyo i-submit sa L T O para mas safe. Ayan. So, yun. Tara at samahan nyo ako at uh, ito yung namiss ko, yung aking intro ng motovlog. Intro, pasok! Yun, dati dito ko, ayan ni Jim Rich. Uh, niya na ito eh. Jim Rich Emission Testing Center. Ayan, parehistro tayo dito yung motor tayo. Actually, dito yung motor ko, kutwa, no, February pa lang nga mairehistro dito eh. Ta, jay ending plate number ko is uh, dos. Ayan. Dos pa lang jay ending plate number na. So, kahit nasa one, no, February pa lang nga mairehistro. Insapsap ako nga irehistro, baka mabisi ako no ko. No, February. So, nga, tatatayo nga irehistro dito eh. At ada tayo dito yung Jim Rich. After agpa-emission, apan tayo jay buckle. Yan. You know, guwapo. Yan, uray ito lang malpas jay may isang red nga di ay, tapos sumarunod tayo.
Sino ni Sir Alistair?
Okay, nalpas ti binayadan tayo kulot ko, uh, four fifty.
Alright, ayan. So next naman nating pupuntahan ay pupunta tayo sa may buckle area para sa kanyang uh, stencil. At uh, paalala nga pala, pagka pupunta kayo dito sa Jimrich Emission Testing ay dapat clear copy ng O R at saka C R yung isasubmit nyo. Okay? So ngayon ay diretso tayo sa buckle area.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding view. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
At andito na nga tayo sa by Buckle area uh, para sa kanyang uh, stencil. Actually, hindi na sila nag-stencil eh. Uh, ang chinik lang dito yung kanyang side mirror, ang kanyang ilaw, busina, uh, plate light, ayan, lahat uh, dapat gumagana.
Dapat nagsilaw dito eh, busina, signal light, ayan, side mirror. Tapno ko lang mapasubli ta. Tatay, ada nakasabayan mi nga motor, napasubli iso na. Ayan, uh, awan ti na. Awan nga jay plate light na dito eh.
Haan kano nga agsilaw jay plate light na, dapat agsilaw gamin daytoy. Ayan. Tatta ti problema daytoy action cam ko, paputol-putol, isu nga daytoy cellphone ko na lang tinusar ko. Sipud di natinag daytoy agir error ya. Uh, S D error kung kunana. Sayang hard. Ket urayen mi lang malpas jay, tapos diretso kami jay L T O. Jay kami lang agala ti ko, uh, insurance na daytoy. Okay.
Alright, ayan. So after uh, ten minutes, ayan, tapos na rin tayo dito sa may uh, buccal area, yung kanyang stencil. So actually dito, uh, hindi na talaga sila nag-stencil yung uh, gaya ng dati na uh, kukuhanan yung chassis number, engine number. Ayan, wala na yung ganun. Ang ginagawa na lang ngayon ay uh, chine-check na lang yung mga ilaw dito, yung mga uh, headlight, signal light, dapat umiilaw yung mga yan, yung plate light. Kasi kanina yung motor, uh, yung motor na kasabayan namin pinabalik dahil uh, hindi umiilaw yung kanyang uh, plate light. So yun, dapat uh, umiilaw yung uh, plate light mo. At yung isang sasakyan pinabalik kanina dahil yung kanyang uh, side mirror ay basag. So paalala sa mga pupunta dito na pagka pupunta kayo dito ay dapat kondisyon, uh, one hundred percent kondisyon yung sasakyan mo o kaya motor para hindi ka uh, maabala pag uh, pinabalik ka. Dahil yun nga, kanina ay uh, pinabalik yung kasabayan namin ng motor dahil uh, wala siyang ano, uh, kailangan siyang magpakabit ng plate light. Uh, wala talaga siyang plate light eh, hindi umiilaw. So yun yung dapat tandaan natin. Uh, dapat uh, umiilaw yun. Kahit sa sasakyan, uh, i-check yan. So yun, at uh, diretso tayo sa may uh, L T O mismo. At uh, doon tayo kukuha ng uh, insurance. Ang insurance na alam ko ay nasa three eighty, mga ganun. Ayan, so doon tayo mismo kukuha para sigurado. Ayan, let's go.
Ito na, tapos na tayo nagparehistro. So, yung binayaran natin sa L T O ay two sixty. two hundred sixty pesos. Ang binayaran natin dito sa insurance ay uh, three seventy. Ayan, three seventy plus uh, two sixty plus yung uh, uh, smoke test natin na four fifty. Ayan, nasa one thousand plus, one thousand sixty yung ating uh, nagastos dito sa rehistro ng ating motor. Yun.
Uy. Uwian na, uwian na. Ah, tapos na nagparehistro.
Aray ko, aray ko. Yan. Yan, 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 yan.